Hello guys! Ayan, magandang araw po sa lahat. Naalala nyo ba si Tatay Romeo, yung uh, unang binigyan natin ng tulong na yung matandang may tatlong anak. So ngayon po, naglikom po tayo ng konting halaga para po ulit mabigyan natin siya ng pangalawang tulong. So ayan, samahan nyo ako guys. Tatay Romeo, para sa iyo to. Ayan, at uh, namimili tayo ng kaunting grocery para kay tatay kasi binabudget po natin yung pera and then bibilhan din natin siya ng bigas. Yan. Yan. Et, yan, nandito kami. Baka hindi sila nagkakape.
Ah, ay siyempre nagkakape yun.
Nagkakape ba yun?
Oo.
Yung mo.
Anong mura dito, kuya?
Yan, eto. Nandito lahat sa grocery na to. O, shoutout po sa may-ari na to. Sana po sa December merong gift si Kananay Vlog. Yeah. <laughs> Huwag niyo pong kalimutan, si Kapitana Kananay Vlog. Char! Yan. So, dito din po ako namili ng aking paninda kahapon. Yan. Yung mga sponsor po natin, maraming salamat po sa mga tumulong ha, sa mga nagbigay para kay Tatay Romeo. So, yung iba po, meron pang pahabol. Pag pinahabol, may mga nag-abot pa po kasi yung iba po, end of month pa ang sahod. So, cash na lang po natin ibibigay yon para kay Tatay kasi po, kailangan din niya siguro magpa-check up. Eto nga, ayan po yung ano, isa sa malapit ng may-ari ng grocery. Malapit na pong yumaman yan. <laughs> Malapit na, kula na. Pera na lang po ang kulang para yumaman. <laughs>
Kape lang ba o may coffee mate pa?
Tingnan mo. Budget mo lang. Yan. So mamaya po abang-abang kasi magbibili pa kami ng bigas para sa kanya.
fifty-six yun, di ba?
And guys, dito po kami namimili sa grocery na to. So ayan, meron na rin silang bigas dito. Wow, ang taas ng presyo ng bigas. Buti pa yung bigas, tumataas, nagmamahal. Yung tao, hindi. Charot lang. Yan, bibili po tayo ng bigas. So ito, mas maganda po kasi to. Oh, ayan na, mas maganda. Mas maganda po. Kasi ito, medyo durog. Oh. So, dito na lang tayo. Bilhan natin si tatay ng kalahating kabang bigas. Hello guys, ayan at dito nga kami. Ayan po, oh, dito, ayan. Pinapahanda ko na yung bigas ni tatay. So, binilhan din natin siya ng konting grocery. Ayan, magbibigay din po tayo ng kaunting cash para kay Tatay Romeo Ybañez. Sa lahat po ng sponsor na nagbigay kay Kananay Vlog, maraming maraming salamat po. Alam niyo na po kung sino-sino kayo dyan. Maraming maraming salamat and God bless po sa lahat ng mga nagbigay ng tulong. So abangan nyo yung next video natin sa paghatid ng tulong ulit para kay Tatay Romeo. Shout out ka naman dyan, mag-hi ka naman. Makikita mo to sa Facebook mamaya. Oh, hi hi naman kayo dyan.
Tumakbo kasi.
Ikaw talaga, ayaw mo nun. Makahanap, makahanapan kita ng jowa sa vlog ko. Ayan po yung mga walang jowa dyan. <laughs>
Kahapon? Ha?
O, kilala pala ako ni ate.
Siyempre, followers mo ako eh.
Bye, thank you.
Nora, kay kay ano sa kahapon? Kahapon.
Na-upload ko na.
Ay,
Mm. Ibigay namin si tatay ng kunting magagamit sa kusina. Si Tatay Romeo Ybañez. Dito kami bibili. Itlog. Kalahati. O yun. Sa mantika. Kulang siya ng mantika. Ayun. Yan lang ang mantika. Oh. Yan lang. Parang may mabigay tayo cash. Ayan guys, nandito na tayong muli sa bahay ni Tatay Romeo Ybañez. So yung nalikom po natin na kunting halaga na may mga nagbigay. So eto na po, bumili tayo ng kalahating kabang bigas at meron din siyang grocery. So muli po naming binalikan si Tatay Romeo dito sa kanilang bahay. So Tay, kamusta ka na po?
Ito naman po.
Ano pa bang nararamdaman mo? Bukod sa pera, kulang sa'yo. <laughs> Kumain na ba kayo? Kumain na po kayo?
Ano po kami?
Ng tanghalian?
Opo, opo.
Kumain na kayo? Ah, kasi tayo, may mga iba pang mag-aabot ng kunting cash. So, yung iba kasi is, ang sahod pa ata is uh, katapusan. So, pag may nag-abot pa po, ibibigay po natin sa'yo, no?
Opo.
Um, ayan po, bumili tayo ng kalahating kabang bigas. Grocery din ni tatay. Ayan, halo-halo na dyan lahat. May mga dilata na rin. Bilhan din natin ulit si tatay ng itlog, may mantika. Ayan. Ano pong masasabi mo sa lahat ng mga nagbigay ng tulong?
Ah, ang masabi ko lang po sa kanilang lahat, sa nagbigay po ng tulong sa amin. Maraming maraming salamat po. Sa, para sa akin, malaking bagay na po to.
Bagay.
Sa amin na katulad ko na naghihirap po. Hindi pwede makatrabaho.
Opo.
Dahil sa kalagayan ko nga to. Yun po ang ano ko sa, sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sponsor po na nagbigay ng tulong po sa amin.
Salamat po sa lahat ng sponsor. Sponsor. Tulong. And, at meron pa ako ditong uh, kunting cash na natira po sa ating ano, nalikom. So, pagdamutan nyo na po tay. Ano ba yun? Nawala na. Hulog na. Ayan po, may natira pa tayong pera para po sa ano, para po kahit papano may panggastos kayo.
Hmm. Maraming salamat po.
So, siguro naman po matagal-tagal na kahit papano yung bigas, no?
Ang tagal po yan.
Malaking bagay kasi kahit wala tayong ulam, no, basta't may bigas.
Basta may alas po.
So, nakakain naman po kayo ng maayos. Hindi naman po ba kayo nilalagnat?
Eh, nung isang araw po, linagnat ako eh, pero
Yun nga, sabi ata ni ano, nilalagnat ka.
ngayon medyo ano, nag-inom na ako ng ano, eh, Biogesic.
Aba, Jessic lang po yung iniinom nyo. Hindi po ba kayo nagpapa-check up?
Nagpa-check up po ako ng matagal-tagal na po eh.
So ngayon hindi ka pa po ulit nagpapa-check up.
Hindi po kasi
Sa health center po dito, sa barangay na to, meron naman tayong mga libreng gamutan eh. Pwede po kayong ano, pwede po kayong magpa-check up para makainom kayo ng gamot, ng tamang gamot. Para kahit papano, kasi alam ko six months lang naman yung gamutan ng ganyan eh.
nag-ano nga po ako nung ano eh. Nung, kasi nung nag-ano ko sa doktor nga po dyan sa center, ah, sa baga nga,
Opo. Mm.
wala naman po nakuha sila sa akin sa baga raw. Okay naman daw.
Mm.
Tapos, binigyan ako ng E C G.
Oh.
Lumapit nga po ako sa ano, dun sa, sa ano dito po sa dati namin kapitbahay sa Antipolo, yung barangay.
Munisipyo? Oo.
Kumuha ako ng indigency.
Opo.
Ngayon, di, pati ano ko nga, yung I D voters, yung galing sa center, pinakita ko.
Mm.
Eh, siya na raw nang magpapasa. Ipinasa na nga raw niya. Hanggang ngayon, wala pa naman, no, mahigit isang buwan na eh.
Mm. Ah, baka po ano, natatakpan pa yung papel niya, oh.
Baka, hmm,
Pero kung medyo malakas sana yung nag-ano sa'yo, ay kahit papano, agad-agad mabibigyan ka po agad sana ng gamot.
hmm. Kaya yun nga po ang hinintay ko para makapa-E C G sana ako.
Kasi mahirap po talagang walang trabaho, lalo sa panahon ngayon, di ba?
Hmm. Hirap, hirap.
Lalo may mga estudyante. Okay na po ba? Nakakapasok na po ba yung ano, kahit papano?
Papasok na po.
Yung mga bata? Mm.
Pumasok hapon. Hanggang ngayon.
Ayan, ayan po si Tatay Romeo muli natin binalikan. So maraming salamat po sa lahat ng mga nagbigay, na sponsor. Ayan, pagdamutan nyo na lang po kung ano yung aming nakayanan. Ayan. And guys, muli po at nagpapasalamat po ulit si Kananay Vlog sa lahat ng sponsor na nagbigay ng kaunting tulong, maliit man na halaga, uh, napagsama-sama po natin yon para muli nating mabigyan ng tulong si Tatay Romeo. Ayan po. Maraming, again, maraming, maraming, maraming salamat po sa lahat ng minamahal kong sponsor. Thank you, thank you, thank you so much and God bless us all po. Bye-bye ka na, Tatay.
Maraming salamat din po talaga sa lahat na tinulong po niyo sa akin. Ah, ano po.
Sa mga sponsor.
Sponsor po, lahat po. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo lahat.
Ayan. Thank you po. Bye-bye. Thank you so much. God bless sa lahat.